Nilipad yung tent ko at nagkalat yung mga gamit ko nito. Nagkanda butas-butas yung tent ko at nasira yung mga gamit ko. Grabe, ang daming nangyaring kamalasan ngayong araw kong to. Kaya a day in my life na naman tayo. Samahan niyo ako sa buhay ko bilang estudyante at isang business owner. Ngayong araw nga po pala may tumawag sa akin at nilipad daw yung tent ko. Dali-dali ko nga palang pinuntahan to at nakakalat daw yung tent ko at yung mga gamit ko sa kalsada. Bali magaan lang kasi yung tent ko nito, gawa 2x2 lang to kaya mabilis dalhin ng hangin. Bali nakakadalawang beses na nga daw nilipad tong tent ko. Bali naka-duty rin kasi ako sa OJT ko nito kaya hindi nila ako makontak. Grabe mga kabady, sobrang lungkot na lungkot ako nito kasi kakabili ko lang nito mga gamit na to. Buti na lang at may tumulong sa akin. Shoutout kila kuya, ang babait nyo. Kung mag-isa ako nagayak nito, baka hindi ko alam kung anong gagawin. Swerte pa din naman ako at kaya pang remedyohan yung mga sira na gamit ko. Bali inuna ko nga pala muna tong tarpaulin ko. Nasira din kasi yung kahoy niya at nagkanda butas-butas siya. Bali ang malaki ko nga rin palang problema kaya stress din ako. Ilang araw nga din pala daw gagawin tong kalsada dito. Kaya baka mga ilang araw pa rin ako bago makapagtinda. At ilang araw pa rin ako mag-aayos ng mga gamit ko. At baka kaya pa ng karam ito. Charot lang. Syempre, hindi pa rin naman tayo susuko kasi ang problema may paraan dyan. Kaya siguro, balik muna tayo pagde-deliver at dito rin naman tayo nagsimula. Bali, magbalik na nga pala tayo nito. Bali, kinakarga na nga rin pala itong mga gamit namin. Bali, mamimiss ko to kasi ito yung unang pwesto ko ngayong festival. Grabe, sa loob nga lang pala ng isang linggo, marami ng memories na nangyari sa akin dito. Dito ko lang din kasi naramdaman kung gaano kadami yung sumusuporta sa akin. At ito na rin yung pinakamarami kong customer sa buong taon kong nagtitinda. Hindi na sayang yung pagtatayo ko dito at yung gastos ko. Kasi doon pa lang sa dami ng taong sumuporta sa akin, doon pa lang masaya na ako. Syempre, bago tayo umalis, liligpitin muna natin at lilinisin ng maayos. Nakakahiya din naman sa mga nagwawalis dito tuwing madaling araw. Kaya dito sa pwestong to, masaya akong aalis at marami akong bibit-bitin na memories dito.
Nga pala mga kabadis, bago tayo bumalik sa A Day in My Life natin, pinapakilala ko nga pala sa inyo si Consi James Lopez, tumatakbong konsehal ng Liliw, Laguna. Ako na nagsasabi sa inyo, subok ko na to guys. Alam kong maraming magagawang maganda to sa ating bayan. Kaya sa mga kabadis ko dyan, please guys, support nyo si Consi James, number 9 sa balota. Magbalik na nga pala tayo mga kabadis, nalobat na yung mic natin. Pero itutuloy ko pa rin tong vlog na to para ma-update ko kayo. Pagkagising na pagkagising ko nga pala ngayong maga, nakita ko bakbak na yung kalsada. Grabe mga kabadis, miss na miss ko na tong pwesto natin. 3 linggo na rin kasi tayo hindi nakakapagtinda dito. Baka namimiss na tayo ng mga customer natin dyan, baka sabihin wala na tayong tinda. Nga pala guys, ito yung dahilan kung bakit 3 araw din kaming hindi nakapagtinda. Mahirap din kasi ikalang yung tent dyan. Super lalim. Tapos kailangan 8 baklas na yung tent mo. Kaya sayang din naman kung magtatayo ko, kaya ang ginawa ko, nag-deliver na lang ako. Bali, nakapag-speech pa nga pala ang person na niyan. Pakinggan nyo mga kabadis.
Yun guys, kaya hindi pa tayo makapagtayo gawa nitong itong ginagawang kalsada. Baka mga ilang araw pa to bago magawa. Kaya more on deliver muna tayo guys.
Sana maintindihan nyo, yun lamang.
Yon, pasikat ka masyado, boy. At ito na nga mga kabadis, at nagawa na nga yung kalsada dito.
Start na tayo ng pagtatayo mga kabadis, namiss ko tong pwestong to.
Dinamihan ko talaga ang stock ngayong araw na to. At alam ko namiss tayo ng mga kabadis natin. Ang ganda ng pagkakagawa ng espalto dito. Parang lalo akong gaganahan sa pagtitinda dito. Ang linis ng tingnan at ang liwalas pa. Kaya mga kabadis, dito na ulit kami sa Barangay Pag-asa, Liliw, Laguna. Oh, sa mga suki namin yan, dito na po ulit kami nakapwesto sa dati naming pwesto. At ito na nga, nakapagtayo na nga pala tayo mga kabadis. Namiss ko yung pagbibidyo ko ng paganto-ganto dito sa pwesto. Kaya mga kabadis, dito na lang ulit tayo.
So ayun guys, andito na ulit tayo sa ating dating pwesto. Ayan. Sana supportahan nyo ulit ako guys, mga kabadis. Ayan, dito ulit kami sa labas ng simbahan, nilaya lang ng 7-Eleven. Ayan. Sana supportahan nyo kami ulit dito sa dati namin pwesto. Ayan. Yung mga kasama ko, natatawa sila. <laughs> Okay mga kabadis, dyan na lang kayo. Bye-bye.